Ngayon, quick recap ng scores. 188 leading po ang Sexy to the Max. And may 63 points pa rin ang Hunks Galore. Pero ito na, may pagkakataon na para humabol kaya Yen and Kirst. Let's play the final round. Wow! Ito na ang ating final tandem, si Yen at si Kirst. Good luck sa inyo dahil times 3 na po ang value ng bawat tamang sagot. And here's your question. Top 4 answers are on the board. Magbigay ng dahilan kung bakit naghuhubad ang isang tao. Yen.
Maliligo.
Maliligo. Siyempre naman. Survey says, Kirst, may mas mataas pa na sagot. Magbigay ng dahilan kung bakit naghuhubad ang isang tao.
Naiinitan.
Lalo na ngayon, sobrang <laughs> init. Minsan may heat wave sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Naiinitan. Top answer. Kirst, pass or play?
Play.
Let's go. Yan, balik muna tayo. Two more to go. Dave, dalawa na lang to. Champion na kayo. Magbigay ng dahilan kung bakit naghuhubad ang isang tao.
Pinagpawisan.
Pinagpawisan dahil mainit. So ganun din yon. Survey? Wala. Prince, magbigay ng dahilan kung bakit naghuhubad ang isang tao.
Magpapalit ng damit.
Magpapalit ng damit. Pwede yun. Nainitan, kaya nagpalit ng damit. Survey says, yan. Isa na lang, paring Vince. Eto eh. Sa ngiti ni Vince, alam na niya yung sasagutin niya. Magbigay ng dahilan kung bakit naghuhubad ang isang tao, Vince.
Mabaho yung t-shirt. Hindi nalabhan ng maayos.
Hindi nila ba na maayos dahil pinagpawisan? Pare-pareho. Survey says, wala. Curse. Magbigay ng dahilan kung bakit naghuhubad ang isang tao. For the win.
Masikip yung damit.
Dahil magpapalit. So maghuhubad ng damit dahil magpapalit. Ganun din. Masikip ang damit. Wala. Sayang to. Makukuha siguro nila.
Go, girl!
Yen. One last to go. Automatic. Leading na naman kayo eh. Ang problema, pag hindi nyo nakuha to, mapupunta sa kanila yung score. Alright? You gotta get this right, Yen. Magbigay ng dahilan kung bakit naghuhubad ang isang tao.
Makikipaglambingan.
Makikipaglambingan, Chloe.
Magla-love scene.
Maiba naman to, magla-love scene. Atas ka.
Magsi-skinny dipping.
Oh, that's different. Skinny dipping. Wala, wala, wala! Janelle, dahilan kung bakit maghuhubad ang isang tao for the win. You got 3 seconds, Janelle.
Labing-labing.
Hindi ko naman maintindihan ba't di niyo pa sinagot kanina yun. Ano daw?
May inuhubad eh.
<laughs> For the win! Nandyan ba ang labing-labing? Survey says, our final score, Sexy to the Max, 488 points. Hunks Galore, 63. Guys, ha? O, alam nyo na, maghubad. Anyway, meron pa rin kayo 50,000 from Family Feud. 50,000. Ah, mahusay, mahusay din, mahusay. And of course, ladies, congratulations. You've won 100,000 pesos. Janelle,
Nakawala ng voice dito.